Hello mga ka-Felge TV, Sir FG here and welcome back sa ating pong Facebook page. Don't forget to follow and share our video. Let's talk about Golirous Earning App. Ito pong Golirous Earning App ay napaka, napaka, napaka sikat ngayon sa social media sapagkat ito raw po ay nagbibigay sa atin ng ginhawa bilang mga mahihirap. Okay, so short background po, ang Golirous App ay ito po isang investment scheme na kung saan mag-i-invest ka at babalik po sa iyo for a month ay more than 70%. Pero ito po ay uunti-untiin sa iyo araw-araw at kung ikaw po ay level 1 lang na member ay makakatanggap ka ng 3% every day. Wow! 3% ng investment. Na kung saan kung ating isipin mabuti ay hindi natin makikita o mararanasan sa bangko sapagkat ang bangko po ay kung sa pagkakaalam ko bilang isang teacher ng business mathematics ay halos 2% lang per annum ang ibinibigay ng interest ng bangko. Oh my goodness. So kung halimbawa pala ay 70% ang binabalik sa atin ng Golirous Earning App, ay it's too good to be true. Then maybe this is false. Okay? So ito po ay isang highlight lamang sapagkat ang akin pong mga kapatid at ang akin pong ina ay member po dito. Disclaimer lang po, ito po ay hindi paninira sa mga <laughs> Golirous member at Golirous company. Pero isa lang pong quick scan. Ang atin pong pinag-uusapan dito ay wala pong SEC registration or SEC registration. So ito pong atin pong pinag-uusapang earning app ay wala pong karapatan dapat na mangolekta ng investment sa totoong buhay. So ngayon po ay marami pong nagagalit sa akin sa YouTube dahil pakialaman na daw ang lahat, wag lang daw po ang Golirous. So ngayon po, sasabihin ko na po yung akin pong update. Ang akin pong nanay ay G2 o level 2 at ang kanya pong withdrawal day ay bukas. No, Sabado bukas, naku po, Sabado. Ngayon naman, yung mga medyo matataas po yung level ay naka-withdraw na daw po sila. Okay? Kasi lately ay medyo nagkakaproblema po sa withdrawals. Pero yung mga matataas na level, G4, siguro, di ko na alam yung iba, ay naka-withdraw na po sila. Naka-withdraw nga sila successfully. Ang problema po ay hindi pa po dumarating sa GCash. So yun po yung problema natin ngayon at lahat po ng mga medyo mababa po yung uri, yung level 1 lang po, level 2, o level 3 ay yung iba nakaka-withdraw pero hindi pa po dumadating yung kanila pong pera. Yun naman pong mga level 1 lang ay ginapaugma-ugma pa nila yung kanilang pag-withdraw. Ibig sabihin ay gusto nila mag-withdraw ngayon, kaya lang sabi ng company, bukas na kayo mag-withdraw. Yung kapatid ko na isa ay G1, so linggo daw yung kanilang schedule sa pag-withdraw. At sana nga po ay maka-withdraw kayong lahat para kumita tayo. Pero alam nyo ba, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na hindi po bilang mga mahihirap na tao, ako rin po ay mahirap din naman. Mukha lang pong mayaman sa kutis. Ay hindi po ibig sabihin na yun po ay solusyon sa kahirapan, yun pong earning up po ng katulad po ng Golirous, GMR, Elevate. Hindi po yan ang tawag nito. Hindi po yan ang solusyon sa kahirapan. Ang solusyon po sa kahirapan ay nakikita natin sa Bible. Ang sabi sa Bible ay, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." At huwag natin kalimutan ang Panginoon na pwedeng magpayaman sa atin, sabi ng Deuteronomy. So for now po, ang gusto ko lang po sabihin ay hindi po solusyon yung mga earning up na yan sa atin pong kahirapan. Ang atin lang pong tandaan ay manghingi tayo ng kaalaman sa Panginoon on how are we going to bridge our poverty level into sustainable, no, sustainable living na naglilingkod tayo sa Kanya. Kasi kung halimbawa nga kumikita tayo araw-araw ng gano'n, hindi naman siya ano, hindi naman talaga siya reality. Sa totoong buhay ha, hindi siya reality. Kaya wag na po nating ano, yung mga nagsasabi sa akin na shut up na lang daw ako, wag niyo na pong ano, pilitin. Kung sakali po na sumisweldo pa po kayo, just enjoy, enjoy your salary sa Golirous, and then make it sure po na meron po kayong makuha, at kung makakakuha kayo, wag niyo na pong ilagay doon. Okay? Kasi ang iniisip ko ay kawawa naman po yung pinakahuling mag-member, tapos mag-i-invest, tapos wala nang ma-withdraw. Okay? So, lahat po tayo ay gustong kumita. For sure, lahat po ng member or ng mga taong nasa loob po ng Golirous ay gusto rin pong kumita. At yun pong gusto nilang kitain ay yung mga pera po natin. Hindi po ako member ng Golirous, pero sana po ay let us open our eyes big. Kasi ang dami pong, hindi lang po Golirous yan. Hindi lang po Golirous. Lahat po, napakadami po. Meron nga pong, wala na po talagang ano eh, wala na po talagang task everyday eh. Gusto lang po mong ano, investment lang talaga. So, yan po ay mga Ponzi scheme, in my own opinion. Kaya iwasan na lang po natin. At Tuwas na natin, ano? Ang pinaka-exciting na part ay ang pagdating ng mga perang na-withdraw. At kung dumating man, very good. Pag hindi dumating, problema po. So, see you. And sana po ay i-like ninyo ang ating pong page at i-share ang <laughs> video ito para sumikat sila.